Kaibigan at at everyday, yung luto ng gulay, guro kami yung nandyan siya araw-araw mga kaguro, paulit-ulit lang at pakasuka rin po minsan fresh na pa po sa dahil na magluto tayo, samahan niyo po mga kaguro. Mga gulay po so ano na ang panahon ng sakit guro meron na rin tayong bawang ng guro, siyempre ating sa na rin mga ay dalawa atin kaya ating paya mga kaguro at yan tatlong mga kaguro natin at lima F, titingnan meron po tayong bata dahil ating mga kaguro ano na natin kasi naalala ko mga guro mga kaguro. Yung butter dito ah. Yun kay ano, kay Ate Edna na ano namin Saan mo na lang na lang na igigisa sa butter ay ating pakbet ay igisa natin sa butter para yung yung luluto natin butter pakbet lang at para yan po. Sige po. Ang mantika mga kaguro. Let's go mga kaguro! Magluto tayo!
Ayan, ready po ang kawali, mga kaguro, yung ating gamit. Ayan. So, diyan na po natin ang ating mga kaguro. Antayin po natin na uh, yung ating kawali. Pero lalagyan na rin po natin mga kaguro. Ako po mga kaguro. So po, nabitawan ko po mantika. Madulas po kasi, nabitawan ko. Sorry po. Yan. So, nagkalabog <laughs> yung ano, nabagsakan po yung ating kasirola mga, mga kaguro. Pasensya na po. So, ayan po. So, balik pa ako mga kaguro. Pasensya na. Ayusin ko lang po itong uh, kasirola na natumba po, nabagsakan ng mantika. Ng bote ng mantika mga kaguro kasi nabitawan ko yung bote ng mantika. So, balik po ako mga kaguro. So, ayan po. Mainit na po yung ating kawali. Lagyan na po natin siya ng ano, mantika mga kaguro. Okay, so ayan na po. Nilagyan na po natin ng mantika. Ulitin ko po. Sorry po talaga kanina ha. Kumalabog po. Ang ingay po kanina dahil nabitawan po natin yung mantika. Pagkuha ko po sa itaas, nabitawan ko po yung bote ng mantika, mga kaguro. Kaya kumalabog. Nabagsakan yung kasirola, <laughs> mga kaguro. So, ayan na. Malapit na pong mag-init ang ating mantika, mga kaguro. So, try natin. Lagay na po natin ang ating bawang. Ayan. Lagay na rin natin ang, at ang ating sibuyas. Isunod na rin natin kaagad mga kaguro ating kamatis. Ayan. Hinaan po natin yung kawali kasi medyo mainit po. Ang aking lulutuing pakbet mga or pinakbet mga kaguro ay simpleng pakbet lamang po mga kaguro. Wala po tayong ilalagay na ano alamang kasi alamang bagoong or bagoong mga kaguro na hipon kasi ayaw po ng asawa ko na lagyan po ng bagoong. Kaya ito, hindi po natin lagyan ng bagoong yung ating pakbet mga kaguro. Simpleng pakbet lang, pampamilya mga kaguro.
Ulit-ulitin po natin mga kaguro, ako po ay hindi po profesional na tagaluto. Ako ay simple lamang na tagaluto mga kaguro para sa aking pamilya. Sinishare ko lang po sa inyo. At maraming salamat po mga kaguro at pinapanood nyo pa rin po ako. Maraming maraming salamat po doon sa mga nanonood sa aking vlog. Thank you, thank you so much po mga kaguro sa panonood. At mga, yung mga silent viewers ko po. Thank you po mga kaguro. Doon po sa mga subscribers ko, maraming salamat. Maraming maraming salamat po sa pag-subscribe ng aking channel. At doon po sa mga bago na bagong nanonood lamang ng aking vlog, sana po eh subscribe nyo po ako at pakishare po ng aking mga vlog sa inyong mga relatives at sa inyong mga kaibigan, mga kaguro. Please po. Salamat! Sa mga bago pong nag-subscribe sa aking channel, thank you, thank you so much! Sa aking mga pupils na sinabi sa akin na pinapanood nila ang aking vlog, maraming salamat mga anak! At pinapanood nyo ang aking vlog. Salamat din po sa mga parents. Ayan, sa palakasan natin ng kaunti mga kaguro yung ating apoy. Ayan. Lagyan po natin siya ng kaunting toyo mga kaguro. Kuhanin ko lang po. Lagyan natin ng toyo, kaunting toyo, kaunting patis, kaunting, kaunting kaunti na lang po yung ating patis mga kaguro. Yan. At syempre, ang ating asin. Yan. So, lagyan na po natin siya ng kaunting toyo. Yan. Konti lamang po. And then, lagyan din natin siya ng patis. So, kaunti na lang po yung ating patis, kaya ubusin na rin po natin mga kaguro. Ayan, hindi pa tayo nakabili ng patis. So, meron pa siyang kaunti, inubos ko na po mga kaguro. And then, haluin natin.
Yan. So, hayaan po nating mag-brown ang ating pork, ang ating baboy mga kaguro. Tinimplahan na natin yung ating baboy mga kaguro para mas lalo siyang masarap. So, lagyan na po natin siya ng magic sarap. So, medyo mapusyaw pa po siya mga kaguro. Antayin natin siya na mag-brown po talaga bago natin igisa ang ating mga gulay. So, palalabasin lang po natin mga kaguro yung mantika ng ating baboy mga kaguro. Gisa na po natin mga kaguro yung ating kalabasa. At isama na rin natin ang ating kamote. Kasi magkasing ano lang po sila, pareho lang po sila na uh, ano, matagal lumambot mga kaguro. Kaya isabay na po natin ang kamote at saka yung ating kalabasa sa paggisa nito.
Okay, ngayon po ay isama na natin ang ating talong sa paggisa, kalabasa, ay no, yung okra at saka pati na rin po yung ating uh, ito po, ampalaya. So, gisa lang po natin to saglit. Pagkahalo-halo po ay sabawan na po natin mga kaguro. Saglit naman po natin igisa yung ibang gulay. Ayan. Pagkatapos natin haluin mga kaguro ay pwede na po nating lagyan ng sabaw ng tubig mga kaguro. Ayan. So, lagyan na po natin mga kaguro ng sabaw.
So, tansya-tansya lang po mga kaguro yung pagsabaw natin, paglagay natin ng ano, ng sabaw. So, dadag, dagdagan pa po natin ng tubig mga kaguro para sa sabaw. Ipantay lang po natin dito sa gulay mga kaguro para tamang-tama po ay maluto yung ating mga gulay at tama na rin po yung kanyang sabaw. Yan. Ipantay lang po natin dito mga kaguro. Pinantay lang natin dito sa ating gulay, ang ating sabaw. So, inaano ko lang po itong uh, ano natin, sandok kasi may dumikit na ano. Yan. Ayan po. So, ngayon ay nalagyan na natin ng sabaw. Ngayon, atakpan natin mga kaguro at hayaan natin siyang kumulo. Ayan, kumulo na po siya mga kaguro. Lagyan po natin mga kaguro ng pork cube. Ay, naku, natumba na po mga kaguro yung ating cellphone na auto balance. Ayan, so ito po, lagyan natin siya ng pork cube. Oops. Tikman natin mga kaguro kung tama po ba yung kanyang timpla. Kasi hindi pa po natin siya nalagyan ng asin. Ang nilagay lang po natin mga kaguro ay ano, patis at saka kaunting toyo. So tikman natin mga kaguro. Kuha pala tayo ng kutsara. Sorry.
Hmm. Kaunting asin na lang mga kaguro. Lagyan natin siya ng kaunting asin. Okay. Haluin natin. Dahan-dahan lang na paghalo. Ang sarap mga kaguro ng gulay. Pampahaba ng buhay. Pampalakas ng resistensya. Panlaban sa sakit. Pampalakas ng immune system. Pampasigla mga kaguro. Yan. Ayan na po ang ating pakbet mga kaguro. Simpleng pakbet ng pami-, pampamilya mga kagurong pakbet. Ayan. Ngayon lang po ako nakaluto ulit mga kaguro ng pinakbet mga kaguro. Ito yung aking simpleng pinakbet mga kaguro, walang bagoong. At siyempre, kaunti lang din po yung ating nilagay na uh, ano, baboy. So, ayan na po mga kaguro. Kain na tayo mga kaguro. Ayan, gusto nyo po bang manghingi? Tara na, dali kayo mga kaguro. Bibigyan ko kayo. Kung nandito lang kayo mga kaguro, pwede ko kayong bigyan dahil medyo marami po itong ating gulay. At siyempre po mga kaguro, share, share po. Bibigyan naman din po natin ang ating Ate Edna.
Ayan, ang sarap tingnan mga kaguro. Parang gusto ko nang kumain. Ayan. So maraming maraming salamat po mga kaguro sa panonood ng aking vlog. Thank you, thank you, thank you so much mga kaguro mula sa aking puso. Maraming salamat dun sa mga viewers ko, sa mga subscribers. Shout out po sa lahat at sa mga nagiging uh, kakilala ko sa YouTube. Shout out po sa inyong lahat. Maraming salamat din po sa inyo sa panonood ng aking vlog. Thank you and God bless po sa lahat, sa ating lahat mga kaguro. So patayin na po natin itong ating kalan mga kaguro dahil luto na ang ating pakbet. Muli po, maraming salamat at mahal ko kayo. Mahal tayong lahat sa ating mahal na Panginoong Diyos. God bless po sa inyong lahat.